Magandang araw at magandang buhay mga kabarya. Kung suki ka ng aking channel, malamang ay alam mo na ako ay naghahanap ng mga hard to find na barya na nasa sirkulasyon pa. At ito ay aking tinatawag na Big Four ng BSP series. At isa dito ay aking natagpuan na at aking nabili. Ito ay ang 5 piso year 2006. At ngayon naman, ako ay may isa na namang nabili na 1 piso year 2005 na matagal ko nang hinahanap. Dahil sa totoo lang mga kabarya, ang hirap ng hanapin ito. Ang dami nang dumaan na piso sa aking mga kamay pero wala akong matagpuan ng ganitong taon. Kaya ako ay bumili na lang sa online. Marami namang grupo dyan sa Facebook. Kung may hinahanap ka ng mga rare na barya, ay pwede kang makijoin sa kanilang grupo. At dyan din naman nagkakabentahan ng mga barya. At marami rin naman ang mga online store na aking na-discuss na sa aking mga nakaraang video. At ako ay sumasali rin sa mga online auction, pero kadalasan ako ay talo at bibihira na aking makuha ang barya na gusto ko. Bakit ba ito mahal at bakit ba ito ang apple of the eye ng mga kolektor ng barya? Kung ang pag-uusapan ay 1 piso na nasa sirkulasyon pa, eh papano naman kung tayo ay pupunta sa enumista.com ay kitang-kita naman na kapag taon ang pinagbasihan, ito ang may pinakakaunting ginawa na may frequency lamang na 1.1%. At dahil nga marami ring kolektor ang naghahanap nito, ay pahirap ng pahirap na makahanap ng ganitong barya. Kaya kung ating susuriin ang estimated price nito sa Numista, kapag ito ay very fine, ito ay nagkakahalaga ng 610 pesos. At ito ay tumaas na dahil nung mga nakaraang buwan na ito ay aking nai-vlog, ito lamang ay nagkakahalaga ng 400 plus. Pero ngayon 610 na ang latest update ng Numista. Ibig sabihin mga kabarya, tumataas ang halaga ng ganitong barya dahil ito nga ay rare o tinatawag nila na hard to find, na totoo naman na mahirap talagang hanapin. Isipin nyo mga kabarya, ito ay may kondisyon lamang na very fine. Eh papano na kaya kung makakuha ka ng uncirculated? Ang huli kong sinalihan ito sa auction ay nabili sa halagang 900 pesos. At kitang-kita nyo naman ang kondisyon. Buong buo pa ang luster at walang kadamage-damage. Magkano ko ba ito nabili? Pero bago yan, baka makalimutan nyo ha.
Baka naman. Subscribe naman dyan.
Ito ay aking nabili sa halagang 550 pesos. 500 pesos lang sana. Pero humirit pa siya ng 50 pesos pang gasolina. Okay lang yun dahil ang importante sa akin ay nabili ko ang barya na matagal ko nang hinahanap, nabubuo sa aking koleksyon. Shoutout nga pala sa napakabait na seller na si Boss Joel ng GMA Cavite. Nice deal.
Malamang kolektor yun.
Oh, thank you rito ha, sa ano. Anong name mo, pre?
Joel.
Joel, thank you, Joel.
Kung ating susuriin ang barya, ito ay nasa very fine din na kondisyon at hindi naman nalalayo sa estimated price ng numista na 610 pesos. At kaya ako naman ipinakita sa inyo ang nabili sa auction na 900 pesos para ikumpara ang mga kondisyon ng barya dahil mahalaga sa mga kolektor ng barya kung gaano ba kaganda ang barya at kung gaano ba ito inalagaan. Kaya kung ang mga barya mo ay laspag, malamang walang magka-interes ng mga kolektor ng barya. Kaya tip lang, kung ikaw ay makahanap ng mga hard to find na barya, ito ay agad-agad ibalot sa papel o ilagay mo sa plastic para hindi na kumikiskis sa iba pang barya. Dahil kada gasgas ng barya, nababawasan ang value nito. Kung may gusto ka nga palang malaman sa 1 piso BSP series, kung magkano ba ang mga estimated prices nito, kung ano ba ang top 10, panoorin mo na lang. Top 10, 1 piso, lahat andito na. At siya nga pala mga kabarya, sa apat na aking hinahanap ay nakakadalawa na ako. Ibig sabihin mga kabarya, may dalawa pa akong hinahanap. At ito ay ang 10 piso taong 2007 at taong 2009. Baka meron ka, pag-usapan natin. Magkano ko ba ito bibilin? Abay gumawa ako ng vlog tungkol dyan. Panoorin nyo na lang. Ito ay dumedepende kasi sa kondisyon ng barya. At yan na nga mga kabarya, nailagay ko na sa kanyang kinalalagyan ang hard to find na 1 piso 2005. At siguro naman pwede ko na itong isabit at pagmasdan ang ganda ng mga barya. Dahil tayo naman ay may kanya-kanyang hilig o may kanya-kanyang koleksyon. Kaya walang basagan na lang ng trip. Ang mahalaga, masaya tayo sa ating mga ginagawa. Dahil ang gusto ko sa aking channel ay good vibes lang mga kabarya. Dahil tayo lang naman ay naglilibang habang tayo ay nagpapahinga sa ating mga bahay. At dyan ko na tatapusin ang aking kwento. Maraming salamat mga kabarya at happy coin hunting sa ating mga coin collector.